Good morning mga katropa. Work, work na naman tayo. Tignan nyo mga katropa. Sobrang tigas ng lupa dito. Kala nyo malambot na yung lupa. Tigas ng lupa. Matigas ng lupa dito mga katropa. Bato talaga eh. Tingnan natin. Bato talaga oh. Grabe. Puro mga igang. Kaya halos walang nabubuhay na lo kahoy eh. Kasi bato. Igang maigang. Going to work na naman mga katropa. Patatayuan na yan dyan ng uh, maliit na mall. Uy, bato. Okay mga katropa, kita-kits sa work site. Bye! Magandang hapon mga katropa. Uh, ito, bibidyohan ko na naman ulit. Eh, nakalagay na ako ng mga kanya. Mga bracing niya. Ayun, may pinto na yun. Yan mga katropa yung pinto niya. Against the light kasi. Ayan, yan po yung pinto niya. Dito tayo para hindi masilaw sa araw. Ayan. Yan po yung pinto niya. Pero, okay naman na.
Ayan. Ito pa yung pinto niya. Oh. Ito, ito. Ayan. Ito pa yung pinto niya. Ayan. Op. Yeah. Automatic, bumabalik. <laughs> Medyo tagal-tagal pa kasi double wall to eh. Plywood sa loob, aluminum sa labas. Ah, medyo matagal-tagal pa. Hirap pag uh, Biyernes, Sabado lang kasi yung helper ko, mga katropa. Ayan. Ayan siya oh. Ah, diba? Tagal-tagal pa matapos mga katropa. Dito tayo para makikita nyo. Medyo matagal-tagal pa matapos. Mga katropa, lumalaki pa kasi ito eh. Ayan, hihilain mo lang kasi ito. Para lumapad siya. Ayan. Ganyan yan, lalaki. Dito na yung dingding niyan sa kabila. Sa narado yan. Ditiklop din yung sahig niyan. Pati yung bubong sa taas, ditiklop din yan. Puro yan may mga kwan. Ayan, kita niyo yung mga gulong niya, mga katropa. Ayan. Yung nagtanongan dito kanina, kung ilan daw yung gumawa nito. Sabi ko, ako lang mag-isa. Eh, gusto niya yata magpagawa. Siya yung may-ari dito sa kabila, ng building. Hmm. Lalagyan ko pa pala yan ng ano, ng shock. Ah, ng shock ng, oh, shock tsaka spring. Para yun ang gawing balancer sa kanya. Ayan. Okay mga katropa. Sana matapos at sana makakita na ng permanenteng helper. Mahirap mag-isa. Kaya mga katropa, abangan nyo hanggang sa matapos ko to. Mga katropa, maganda to. Sa labas tsaka sa loob, magandang kuwan ito. Sana abangan nyo. Okay mga katropa, bye!